Ayun, craving satisfied, sopas. So, pakulaan ko yung macaroni ng 5 minutes. Yan, after 5 minutes, guys, off ko na siya para mamaya. Yan guys, sinala ko na. Okay, mantika. Bawang sibuyas. Sunod ang karne ng manok. Sausages. Paminta. Chicken cubes. Isang kutsa for 5 minutes. After 5 minutes, lagyan natin ng sabaw. 1 teaspoon salt. Ang ating gatas, evaporated milk. Isang latang nilagay ko, guys, para mas masarap. Haluin. Wow. At syempre, ang ating gulay, sayote, carrots, at French beans, Baguio beans. Dahil wala akong margarine, guys, lagyan ko na lang ng konting butter. Ayan. Ayan. Konting butter. Takpan, pakuluan hanggang 10 minutes. Ayan. Ayan guys, kapag nakulo na, lagay na natin ang macaroni. Ito na guys, pinakuluan ko na to kanina. Kaya pakuluan na lang ulit natin ng 5 more minutes. Panghuli, ang ating repolyo, lagay na natin. Ayun. Guys, after 5 minutes, wow, okay na to. Luto na to, guys. Ayun, craving satisfied, sopas.